May mga tao ko diyan. Nagagawa.
Ano ba nalagay?
Yan po at kami po ay pana, mga nag-standby na. Ayan, nag-standby na. Yan nga po pala yung birthday po ni Itay.
Aray ko, hinana yung
Yan po at si Itay po yung fifty na. Mga kanyang mga handa. Mga ulam at saka po kanin. At saka po merienda. Ayan po sila, ang aking mga pinsan.
Ano ba tumama?
Si Dandan Soy. <laughs> Happy birthday, Tintin. Birthday ni Tintin, kaya marami handa.
Birthday ni Len?
Ba, birthday na, nawa. <laughs> Hindi na yung alam. <laughs>
Hindi ka pala binabati.
Birthday pala ngayon.
Dito na nga lang po pala si Itay nag-birthday po sa aming bahay. At dito po meron pong pwedeng kilusan. Doon po ka na ini ma medyo maliit-liit po. Bayan naman po yung iba. Ah. Yung pong iba po yung nag-iinom na. Bayan din po pala yung mga kapatid po ni Inay.
Pamerienda lang.
Yan si Nate Aileen. <laughs> Yan po si na Mama. Pepe! <laughs> Si Mama Wendy. Yan si na Papa Entong. Saka po yung aking mga pinsan. Bayan din po pala si Ate Shana. <laughs> Bayan din po si Nakachito. Yan po si na Kuya Cabo. Yeah.
Eh, ano magagawa? Tisoy.
Lasing na.
<laughs> Anong magagawa?
Namumula na.
Ano?
Tayo po ay sandaling tumahimik at damhin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama, maraming salamat po sa araw na ito at kami ay natitipon uh, sa kabila po ng uh, mga malalayong lugar na uh, pinanggalingan, pinanggalingan ng ilan sa aming mga kamag-anakan ay uh, pinadala mo po dito sila ng ligtas at malayo sa kapahamakan upang makarating sa pagdiriwang ng kaarawan ng aming ama, si Papa Ogyot. Maraming salamat po, Ama, dahil biniyayaan mo po siya ng kahabaan ng buhay, walang sakit at walang iniindang anumang karamdaman. Nawa po ay patuloy mo pang ipagkaloob sa kanya ang lahat ng mga biyaya at kalusugan na, uh, na dapat po niyang matanggap. Nawa po ay mas bigyan mo pa siya ng kahabaan ng buhay at makapiling pa namin ng maayos at masagana. Ito lamang po ang aming samo at dalangin sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
One, two, three.
Happy birthday!
Okay, make a wish po.
Ang wish ko eh, sana ako'y humaba pang buhay. Yeah!
Ayan. Tinatawagan din po sa unahan si Kuya Tim.
Aray ko.
Kakantahan din po natin siya ngayon ng Happy Birthday.
Happy birthday! Ah! Kala mo ha? Ikaw pala ha? Alam mo ha? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy
Happy birthday, Justin!
Happy birthday, magjowa ka na!
<laughs> Wish! Wish! Ah!
Magjowa ka na!
Ang wish ko ay sa
Jowa, jowa!
<laughs>
Sana!
Ang wish ko ay sa humaba ang buhay ko.
Okay. Dahil dyan, tinatawagan po natin ang mga mga special sheet of Regalong brief.
Hag.
<laughs>
Nandyan po.
Ano ako magbibigay? Panty ba yan? Panty.
Four, five, three, five.
Oh, okay na?
Si Tito Nestor Sanggalang po.
Regalong brief, X L. <laughs> Kuha na ito.
Si Tito Alvin Lazona.
May proxy yan eh. Ito na may video. <laughs>
Sir Joseph Villa. Villa po ba? Nandito po?
Absent.
And si Sir Federico Jimena.
May proxy.
Wala naman. Ikaw ate Ana. Akin, malaki yung garter nito. Ha? Kasya, kasya. Kasya, kasya. Sukat na sukat.
Tingin po. three, two, one. Okay.
Kita ba ako?
Oo. Meron na, meron na, meron na.
Okay po, next. Proceed po tayo sa last five. Five gifts. Sir Eden, Eden?
Eden.
Astrera.
Wala pa. Ito, ito, ito.
And John John Astrera po.
Wala pa.
John John John.
Okay, picture.
Picture po.
One, two, three.
Magpipicture tayo na lang Okay.
Oh, ayan, okay na. Nasisira. <laughs>
Okay, picture po tayo. Unahin, yun ah. Oh, unahin po natin. Okay. One. Dito po tingin. One, two. Sa akin po tingin. One, two. Isa pa po. One, two.
Sa po.
Ah, wala.
Kilala mo ba ito? Tingnan mo. Tingnan mo po.
Tingin kayo dito. Nasaan na?
Money.
Oh, yung malala. Oh, malaki.
Okay po, one, two, three. Three, two, one. One, two, two, one. Okay po, next po.
Aha. <laughs>
Okay po, next po, yung mga magpipinsan. Pamangkin nga ni.
Mga pamangkin yan, yan eh.
Sumama ka na doon, Ngani. Hoy, Ngani, sumama ka na. <laughs>
Walang anak sa labas.
Sabi, may anak sa labas. Sabi.
Anak sa labas daw po.
<laughs> Hoy, tingin.
Ay,
One, two, three. One, two, three. One, two, three. One, two, three.
One, two, three, huli!
Ge, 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 ge. Dami na.
Huli na!
<laughs> May, eh, sige, bakit kayo?
Waki!
<laughs>
Waki! Waki! Waki!
One, two, three, waki!
Huli! Isa pa, isa pa!
One, two, three. Yan.
Isa pa, isa pa!
<laughs>
Yung legal wife, yung legal wife.
Kanta ka lang, kanta ka lang!
Yung legal wife daw po.
Ba, ito din po pala yung pamigay ni Itay, ah.
Bless the food po muna.
Sponsor ni Ate Pay. Kain na na.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Kain na na po.
Lagay na lagay sa
Prince. Prince. Kakain na si Prince ng kuno. Pakwan.
Nagtuturo pa, nagtuturo pa.
<laughs> Bali po ang mga pamangkin sa po mga pinsan. Kain na na po. Yan po at kain na na rin po dito ah, sa labas. <laughs> Sa labas. Ito po si Nate Sana, nagiinom na. Inuulan na po sila dun sa labas. So, ituloy lang ang tagay.
Kaway kaway, mga batang yagit. Jalen Green, kaway kaway. From Pililla Rizal. General Nakar. Tabing ilog. Ito yung ate namin pinakamaganda. Ah.
Yay!
Kaya mo yan ang kabiguan nila. Mga pagsubok lamang yan, tigil ang laban. Yung labanan ay hindi talikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Mong isuko yung labanan. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Sa isipan, mga pagsubok lamang yan.
Niel! Ang banas.